Hello guys! Welcome to my channel. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-transfer ng pera from Trust Wallet papuntang coins.ph. So, ito, ita-transfer natin yung pera na nakuha ko sa Lionshare. Yung spill po galing sa Team Philippines. Ayan po. Ayan, may tatlong spill po. Kahit hindi ako nag-i-invite, ayan, nagkapera ako sa Lionshare. Ayan, so, ita-transfer natin to. Open tayo ng coins.ph. Ayan. Okay. Open natin yung coins.ph. Ayan. Password. So, open natin yan. So, may mga currency dyan sa taas. PHP, BTC, Ethereum, BCH, XRP. Ayan. So, dyan tayo sa Ethereum. Kasi Ethereum yung pera ng Trust Wallet. Ayan. Show my address. Makikita niyo yung address ng coins.ph nyo. Copy. Copy wallet address. Ayan. Tapos, open natin yung Trust Wallet. Doon sa Trust Wallet naman, click naman natin yung Ethereum. Kasi dyan yung pera natin. Ethereum yung pera natin. Tapos, click nyo yung send. Lalagay natin doon sa recipient address yung address na kinuha natin sa coins.ph kanina. Ayan. Okay na yun. Maximum yan para ubusin natin yung pera dun sa Trust Wallet papuntang coins.ph. Pagkatapos niyan, continue mo lang. Ayan. So, maglo-loading yan. Ayan. So, ang total is, ayan, kikita nyo. So, click natin yung send. Ayan, send. Since malaki yung network fee, hindi ko muna isi-send. Pero, yan po yung gagawin nyo. Tapos, pagkatapos nyo ma-send, check natin dun sa coins.ph wallet yung ating Ethereum. So, hindi siya mapupunta dun sa peso, sa BTC, kundi sa Ethereum wallet natin dun sa coins.ph. Ayan po, so, check natin dun. So, yun lang. Yun lang guys. Okay na yun.
Pwede din natin i-convert yung pera natin from Ethereum to peso para pwede natin ma-withdraw. So guys, thanks for watching. I hope you like my tutorial. Next time ulit.